Guys, sobrang saya namin ngayong araw. Isa to sa pinakamasayang araw namin bilang isang nagsisimulang pamilya, bilang isang nagsisimulang may sariling bahay.
Mm.
So, ikalimang buwan na po namin dito sa bahay namin at may ref na po kami.
And <chuckles> yay!
Yan. So, thank you po, Lord.
<laughs>
So, kanina, ayan, galing po kami sa bilihan ng mga ref.
Bilihan.
So, napagdesisyonan na namin ni Mami J M na magkaroon na po kami ng sariling ref namin, ng ref.
Ref.
So, kasi mas matipid daw po ang may ref.
May ref. Tsaka guys ano, ah
Tsaka parang kinalculate. <chuckles> Parang mas matipid po talaga siya.
Oo, kinuwenta talaga namin siya.
Kung siguro may mga mas matipid ang may ref kung, kung ganito yung sitwasyon nila.
Isipin
Araw-araw bumibili kayo ng yelo.
Oo. Yelo.
Kinuwenta namin eh, kasi araw-araw bumili, bumibili kami ng tatlong yelo.
Tigfa-five guys.
So, tig five pesos yun. fifteen pesos times thirty, nasa four hundred fifty pesos na yun.
thirty. Oh, tapos guys kinalculate pa namin yung araw-araw namin pagpunta sa palengke, yung gas, siguro sabihin mo ng one hundred per month kasi ano yun, eh, ah, matipid naman sa gas yung motor namin.
Magpunta sa palengke. Mm. Oo. O, maliit pa yun. I mean, mababa pa yung one hundred.
Oo, mababa pa yung one hundred guys. So, naging five fifty siya. So, sabi namin, "Hindi naman mauubos yung five hundred fifty sa ano, ah, sa ga sa kuryente, ah."
Oo. Iba pang mga ano. Hmm. So, parang kung ganun din yung sitwasyon nyo, halimbawa, bumibili kayo ng ulam araw-araw, sa malapit na lang. Kasi kung sa malapit ka bumibili, parang may tubo na yun eh. Parang mas mahal yung bilihan ng mga ulam sa malapit.
Oo, yung mga tindahan, oo.
Pero kung once a week bumibili ka sa talagang, halimbawa, palengke, tapos, di ba, mas na, mas mura yung bibilhin mo, di ba?
Palengke or talipapa, gano'n. Mas tipid, oo.
Kasi yun yung na-, isa din factor na naisip namin. Kasi may bilihan dito sa amin na ang murahan ng mga meat, yan.
Oo, grabe yung mga ano nila.
Halimbawa, guys, may nabibiling atay ng manok na isang kilo, ang mura lang. Hindi kami makabili kasi masisira lang.
Oo. Tapos yung alam mo yun, yung gustong-gusto kong bumili nung nuggets nila, ang kaso lang isang kilo siya, sabi namin, "Uubusin ba namin yung isang kilo ng isang kainan?"
Mm. Tapos ito pa, ito pa, ito pa. Di ba may mga ulam na sumusobra?
<chuckles>
Alam mo yun, yung parang dahil wala kayong ref, masisira na lang, ipapakain mo na lang sa, sa aso.
Oo. Sa aso, sayang naman kung masisira lang.
Oo.
So, habang hindi sira, ibigay mo na.
Eh, p-, minsan, mm, ma-, minsan madami pa, parang pwede pang iinit kinabukasan, pwede mo pang ulamin sa susunod na araw, di ba?
Pwe yung pwede oo, yung sabi nga nila kapag may ref ka, wala nang masisirang mga ulam.
Mm.
So, yun din yung isa naming factor lalo na tapos may mga sumosobra, 'di ba sayang talaga siya?
Mm. Tapos nagtanong din kasi kami sa, ayan, sa mga group kung ma-, ano po ba, matipid po ba ang ref?
Group. <chuckles> Nag-search din kami.
Ano yun?
At mas ma alin po ang
Mas matipid po ba ang may ref o walang ref? Ganun yung tinanong natin, no?
Oo.
So marami talagang nagsabi na mas matipid po ang may ref.
May ref.
So na-convince po kami na magkaroon na talaga ng ref. So kanina nagtingin-tingin po kami, may L G, may Panasonic, may Samsung.
Sariling ref. May Panasonic, Samsung, may mga one door, may two doors.
Ayan, so te oo, dahil ma dahil L G yung sa bahay nila mama, so una L G yung tiningnan namin.
Oo.
So, hanggang sa magdesisyon kami na i-try namin yung brand na Panasonic.
I-try namin yung ibang brand.
So yung Panasonic, 'di ba yung sa inyo, ilang years yun, bata ka pa nun.
Oo, guys, alam niyo kung hindi lang naging grounded yun, hindi yun papalitan ng mama ko.
Oo. Pero siguro nasa may twenty years siguro?
Hanggang college na ako.
Wala naman.
Meron.
Since bata ka? Oo, so so yun, isa din yun sa factor kung bakit Oo.
Oo, meron siya guys, mga twenty years. Oo, I mean meron talaga siyang twenty years kasi kakapalit lang ni mama.
Oo. So isa yun sa factor bakit Panasonic po yung napili namin.
<chuckles> Oo.
Actually, hindi daw pas ay hindi daw Panasonic yung pangalan niya dati, National.
National, yung National. Eh, kilala na yung brand na yun 'di ba, dati?
Oo. Tapos Mm.
Tinanong ko din si mama. Ay oo, yun daw nga yung ref namin noon.
Tapos siyempre nagtanong-tanong din kami sa mga group kung okey lang ba okey po ba yung brand na yun, yung Panasonic.
Mm.
So marami din pong nag-agree na talagang okey po yun.
Mm.
So, ah, sa huli Panasonic po yung binili namin.
Tapos ang maganda pa guys, twelve years yung ano niya, warranty niya sa compressor.
So Ano niya, yung warranty. Oo.
Oh, 'di ba ang tagal?
So ayun, ang saya lang po namin kasi parang kailan lang 'di ba, ah, nung unang araw niyo wala kayong pang-init ng tubig, ang dami niyong kulang na gamit pero ngayon sa ikalimang buwan po namin, 'yan may ref na po kami.
Ah.
So sobrang thank you po kay Lord.
Thank you Lord.
So yun.
<laughs> Tapos guys
<chuckles> Sobrang excited namin guys, akala namin, ah, ide-deliver din ngayon yung ano, yung ref, pero bukas daw.
Sobrang oo. Bukas pa siya.
So sobrang excited namin. So
Tapos guys, ah, kanina bumili din kami ng yelo.
Yelo, sabi namin Oo.
<chuckles> Sabi namin, last na pagbiling yelo 'to. <laughs>
So, yan guys, sobrang excited na po kami.
Oo.
So, abangan bukas ang pagdating ng ref namin.
Aming ref.
So yan, maraming maraming salamat po sa pagsama.
At samahan niyo pa kami sa marami pa naming ise-share sa inyo. Have a nice daily!
Have a nice daily!